So ayan na nga mga Mars, mag-a-unboxing po tayo sa na-order kong laptop kay Noon. Ayan. Actually meron naman talaga akong lumang laptop, kaso nga lang eh, hindi na siya gumana, kaya ang bilis din <laughs> naka-order dito sa Noon, no? Ayan, parang kahapon ko lang siya pinag-isipan at ngayon, tran, ayan, dumating na siya agad. O ayan, H P po yan siya guys. At alam nyo ba, napakamura at saka napakadali lang mag-order. Within two days, deliver na agad sa inyo.
Nyo.
Actually guys, wala naman talaga akong planong bumili ng laptop. Pero nga guys, kapag tayo po ay nagko-content or isang content creator, kailangan talaga nating mag-invest. Dapat meron po talaga tayong laptop or any computer para i-access yung ating account kasi meron po talagang time na kailangan nating gumamit yung, ng laptop kasi hindi mo siya ma-check kung mobile lang yung gagamitin mo. Hindi naman siya lagi gagamitin guys, just in case for emergency lang.
Sa halagang one hundred, may laptop ka na. <laughs> one hundred seven.
Sana all.
Sobrang sarap sa pakiramdam na kapag nakapag-invest ka ng isang bagay na galing naman sa iyong part-time, o diba parang napaka-achieving, yung mga ganon.
Diba? Ito siya na sa <laughs>
So, tuloy-tuloy lang tayo guys, huwag mo pong panghinaan ng loob at pasaan ba at sasahod din kayo dito sa Facebook.
Wow. Nara kaya ni siya kuan Windows.
Thank you for watching.
Ah, na siya Word oh.
Bye-bye.
Na siya naka-install na Word oh.
Please follow and share. Mwah!
Wow. iCore five.
Mm.
Thank you, Noon. <laughs>